Yama! Ay, ayo sa akin. Jaime! Welcome to the farm! dali Ay! Uh. We you, Ay! Ano? O, oh, dahan-dahan! <laughs> oh, hindi mga yan. Oh, oh, oh. Oh, ka ma Mamaya maghahag kami. Chocolate. Ako napalaban na si Sister Rose. Buti may dala kang ano. <laughs>

Uh, sa taas. Ah, sa taas rin. Beauty! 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 Huh? Sige, mag kayo ng paa. <laughs> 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 talaga na lang ako. Ayaw na hair. Ayaw ng po tayo. Ano po ito yung mga luluto eh? <laughs> <laughs> ko? lang ako dito. Hindi pwedeng galak. Kausalaga sa Eh lahat naman sila, eh ko <laughs> eh. Welcome to Elio. <laughs> Tangkil. Nandun oh, sa bahay you. niya. Ay, sige, magsilis ka doon, ko ka. Mag-swot ka na lang ng Oh. Lang ka! pa magagilap May na-bisikta kinakain sa gulay. Kunin mo yung palanan. Sige kuha ka muna dyan at mamaya bibigyan kita. alam mo si Grandma. Ha? Si Grandpa, hindi. Pinawak rin niya yung kamay ni Brother. Ay! Huwag yan, Ben! Wala lang, huwag yung kamatis. Ay!